Magmatyag sa mga kaganapan. Matatapos na ang 10 araw katumbas ng 10 taon ibinigay para sa paglaya ng kanyang hinirang na itinalaga kasama ng ilang ginapos ni Satanas sa kapighatian na nagsimula Mayo 27, 2015 at matatapos sa Mayo 27, 2025. Ibig ng ating Panginoong Diyos na kanyang madaliin. Inyong unawain ang Panginoong Diyos ang may sabi na kanyang mamadaliin ito. Binigyan tayo ng Panginoong Diyos ng 10 araw katumbas ng 10 taon sa espiritual na panahon. 2015-2025. Mateo 24 sa talatang 22. At kung hindi pinaikli ng Diyos ang mga araw na iyon, walang taong maliligtas. Ngunit alang-alang sa mga hinirang, paiikliin ng Diyos ang mga araw na iyon. Kayo ang mag-isip kung gugustuhin pa ng ating Panginoong Diyos na umabot pa tayo sa May 27, 2025 ay malulubos ang 10 taon. Ngunit kapag sinabing paiikliin niya ang mga araw na yaon, ang tanong, ano sa mga petsa na mababa sa May 27, 2025 na mapapaikli ang mga araw na iyon na aayon sa unang araw ng bagong buwan, Mayo 1, Abril 1, Marso 1, Pebrero 1, o Enero 1.